So, hi guys! Bali, gusto ko lang i-share sa inyo kung magkano nga ba ang kinita natin sa video na umabot lang naman ng 9.8 million views. At ayan nga, kita naman dyan, bukod sa 9.8 million views ay may iba pa tayong nagtrending na videos. Ayan. Magkano nga ba ang kinita natin sa video na yan? So, ilalagay ko dito kung magkano po ang kinita ng video na yan. Siguro po ang iba po sa inyo ay hindi po tinatapos yung video or hindi po napa-play yung ads or hindi po ninyo nakikita yung ads ng Reels na yan. Marahil yun po yung nangyari kung bakit hindi po lumaki ng husto yung naging earnings ng video na yan. Tapos po siguro marahil marami ring nagre-report ng video na yan dahil marami ding negative comments dyan sa video na yan. Kung nabasa nyo yan or kung napanood nyo man yan, ay marami po talagang negative comment na nag-comment dyan. Possible baka na igre-report po sila dahil totoo naman po na ando naman po yung reality na mali naman po yung nangyaring pag-iipon. Pero yun nga po guys,
napapalitan na po namin yung mga barya po na nasa video po na yon. Kaya itigil na po natin yung pag-comment ng negative. Although aminado naman po kami na may pagka-mistake po yung nagiging pag-ipon namin, naging pag-iipon namin. Ganun pa man po, maraming salamat po sa mga nanood, nag-share po ng video na yan, na-inspired. Hopefully, may nangyari pong maganda dyan sa video na yan. At ito na nga po yung totoong naging earnings ng video na yan na umabot po ng 9.8 million views. Bukod po dyan guys, ay meron pa pong iba tayong video na nagtrending. Pero ito lang po ang kinita niya. Magugulat din kayo kasi hindi ko rin siya in-expect na sobrang baba lang pala niya. Dahil nga po, tumigil po yung ads sa ating video. So, ayun lang, shinare ko lang sa inyo. Sana na-inspired ko kayo sa pag-iipon na yan tungkol dyan sa barya na yan. Subscribe nyo naman ako para sa mga next video natin. Thank you so much for watching, guys. God bless everyone.